Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang mga siyam na benepisyo ng itlog kapag kumain araw-araw. Ang pagkain ng itlog ay bahagi na ng ating dieta dahil ito ay nagtataglay ng mga kapaki-pakinabang na mga benepisyo sa ating kalusugan. Ito ay may taglay na labintatlong mahahalagang bitamina at minerals na siyang pinagmumula ng mga pangunahing nutrients na kailangan natin para sa isang malusog na pangangatawan. Ang ilan sa mga napatunayang benepisyo sa kalusugan na mayroon ng itlog ay ang mga sumusunod. Number one. Ang itlog ay mayaman sa sustansya. Ang itlog ay kabilang sa mga pinakamasustansyang pagkain sa buong mundo. Ang isang average serving ng dalawang itlog ay naglalaman ng vitamin D, folate, selenium, at vitamin B two. Ang mga ito ay mahalaga para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating katawan. Bukod pa dito, ang itlog ay naglalaman din ng mga iba't ibang bitamina, gaya ng vitamin A, vitamin E, vitamin B five, at vitamin B twelve. Pati na rin ang iron, iodine, at phosphorus. Ang lahat ng mga ito ay mahahalagang nutrients na tumutulong sa pagsuporta para sa isang malusog at balanse na dieta. Number two. Mayaman sa vitamin D. Ang egg yolk ay mahalagang mapagkukunan ng vitamin D o kilala rin sa tawag na sunshine vitamin. Ang isang serving ng dalawang itlog ay nagbibigay ng eighty-two percent ng recommended na vitamin D na kailangan natin sa araw-araw. Ito ay mahalaga para sa pag-absorb ng calcium at phosphorus sa ating katawan upang mapanatiling malusog ang ating mga buto at ngipin. Ang vitamin D ay tumutulong din sa pagtataguyod ng malusog na muscle functions at pinapanatiling malakas ang ating immune system. Number three. Ang itlog ay mahalagang source ng protina. Ang protina ay tinaguriang building blocks ng ating katawan dahil ang mga ito ay nagbibigay ng lakas at nagre-repair sa ating mga muscles at tissues. Ito ay binubuo ng mga pinagsama-samang amino acids. Kailangan ng ating katawan ng humigit kumulang na twenty-one amino acids upang makabuo ng protina. At siyam sa mga ito ay hindi maaaring gawin ng ating katawan, kung kaya ito ay kailangang magmula sa ating mga pagkain. Ito ay kilala bilang essential amino acids. At ang itlog ay naglalaman ng lahat ng siyam na mahahalagang amino acids, kung kaya ito ay kabilang sa mga pinakamahusay na mapagkukunan ng protina. Number four. Mayaman sa choline. Ang choline ay isang mahalagang nutrient na ginagawa ng ating liver.
Ito ay mahalaga para sa normal na paggana ng ating mga cells. Ang choline ay may mahalagang papel din sa brain at spinal cord development para sa mga buntis. At ganun din sa cognitive development ng mga sanggol. Tumutulong din ito para mabawasan ang pagbaba ng cognitive functions ng mga matatanda. Subalit marami sa atin ang hindi kayang gumawa ng sapat na choline na kailangan natin sa araw-araw. Kung kaya inirerekomenda ang pagkonsumo ng itlog dahil ito ay mayaman sa choline kumpara sa iba pang mga pagkain. Number five. Siksik sa omega three fatty acids. Ang omega three fatty acids ay mga uri ng polyunsaturated fatty acids na kilala rin bilang essential fats. Importante na isama sa ating dieta ang mga pagkain na mayaman sa omega three dahil nagbibigay ito ng maraming benepisyo sa ating katawan. Kabilang na dito ang pagkakaroon ng magandang kalusugan ng ating mga mata. Tumutulong din ito sa development ng brain at nervous system ng mga sanggol. Pati na rin sa pagpapanatili ng ating mental health at well-being. Ang omega three ay nakakatulong din upang mabawasan ang panganib ng ilang mga kondisyon, kabilang na ang mga sumusunod. Sakit sa puso, inflammatory at autoimmune disease, gaya ng rheumatoid arthritis. Number six. Nagpapabuti ng good cholesterol level. Ang pagkain ng itlog ay nakakatulong para pataasin ang H D L o high-density lipoprotein levels ng ating katawan. Ito ay kilala rin sa tawag na good cholesterol. Ang mga taong may mas mataas na H D L levels ay karaniwang may mas mababang panganib ng sakit sa puso, stroke, at iba pang mga problema sa kalusugan. Sa kabilang banda, ang L D L o low-density lipoprotein, na mas kilala bilang bad cholesterol, ang siyang pangunahing dahilan para malagay sa panganib ang kalusugan ng ating puso. Ang mga pagkain na mataas sa saturated fats at trans fats, tulad ng mga deep-fried foods, gaya ng fried chicken at french fries, ay mga pangunahing nagdudulot ng mataas na antas ng bad cholesterol. Number seven. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang itlog ay pinaniniwalaang nakakabusog dahil sa taglay nitong mataas na protina. Ito ay mababa din sa calories, kung kaya isa itong pinakamahusay na pagkain para sa mga gustong magbawas ng timbang. Ang pagkain ng itlog ay maaaring magdulot ng matagal na pagkabusog sa pamamagitan ng mga sumusunod. Nagpapataas ng antas ng hormone na siyang tumutulong para maging busog pagkatapos kumain. Pinapanatiling mataas ang energy levels. At pinapalakas ang metabolic activity ng ating katawan. Number eight. Mayaman sa antioxidants na mabuti para sa mga mata. Ang itlog ay naglalaman ng mga bitamina at minerals, tulad ng selenium, vitamin A, at vitamin E.
Ang mga ito ay mahahalagang antioxidants na siyang nagbibigay suporta sa kalusugan ng ating mga mata. Ang itlog ay mayaman din sa mga antioxidants, gaya ng lutein at zeaxanthin. Ito ay parehong tumutulong sa pagbabawas ng panganib na maaaring magdulot ng pinsala sa ating paningin. Kabilang na dito ang pagkakaroon ng cataracts at macular degeneration na nauugnay sa ating pagtanda. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!